Sampung katotohanan tungkol sa tahimik na tao. Una, ang tahimik na tao. Madal-dal talaga sila sa mga taong kaklose nila. Pangat, sila ay may isa o dalawang kaibigan lamang. Yung totoong kaibigan. Pangatlo, mahiyain sila. Pangapat, madalas nagsasalita sila sa isip nila. Panglima, sila yung may mga magandang yeti nakakatawang tawa. Pang-anip, sila ay tapat sa kaninang karelasyon. Pang-pitot, sila ay mapagmatsyag sa lahat ng sitwasyon. Pang-wag, tahimik sila pero iba humagalit. Kaya wag na wag mong gagalitin. Pang-syak, sinasarili nila ang nararamdaman nila kahit nasasaktan na sila. Pang-sampo, pag sila nakinalam mo ng lubusan at maging komportable sila sa'yo. Doon nila ipapakita ang totoong sila.